To, isa lang to ah, ang ibig sabihin napakaraming pagkakataon, halos uh, araw-araw sa kanilang radio program. Meron tong radio program eh. Anyway, una sa lahat, rest in peace at syempre condolences din sa mga naiwan netong um, diehard na, na attorney. Una, siguro, siguro oras na niya. Okay. At take note, um, mahirap eh. Mahirap na manatili pa siya dahil patuloy lang siyang um, magbibigay ng kahihiyan para sa kanyang pamilya. Dahil talagang kahihiyan to sa propesyon din niya. Hindi mo akalain na yung mga lawyers dito sa atin ay humahantong sa mga ganitong klaseng trabaho, pagpapagamit. Yun naman eh, trabaho. Bottom line, trabaho nila yan. Bottom line, nagpapabango yung mga yan. Bottom line, gusto nilang magkapwesto, kaya sila or binibenta nila yung kanilang kaluluwa. Di bali nang mapasama ang imahe nila. Parang naging normal na sa mga katulad na itong attorney na ito. Ulitin ko, R I P. Rest in peace. Mm-hmm. Mahirap naman na, na hindi natin hilingin yung bagay na yon. Pero yun nga, maraming mga netizens ang nagsasabi na hindi lang daw, hindi man lang daw na nagkaroon ng pagkakataon para pagsisihan nga yung kanyang kawalang hiyaan kay Attorney Leni Robredo, kay Kris Aquino at marami pa pong iba. Eto, bigyan ko lang kayo ng example kung gaano kawalang hiya ito na, na maalam na attorney. Rest in peace uli. Bilog ang mundo sa pandemic. Mataas ngayon ang Davao at Iloilo pero may time na Q C, Manila at Cebu. Unpredictable ang virus. Ito ay tungkol no, or, or nung kasagsagan ng pandemya. Hindi katulad ng I Q mo, palaging mababa. Ang tinutukoy niya po dito si Attorney Leni Robredo. May pahoy Leni pa siya. Okay. Um, di ba meron tayong kasabihan na wait until somebody speaks, until somebody say, says something, says something. Doon mo makikita kung ano yung totoong kalo-, saloobin niya, ano yung totoong dunong niya, kung paano nga siya magsalita. Pero the way this kind of person speaks, nobody. Attorney pa man din. Kaya, tapos ka na, tapos na rin yung, yung kahihiyan na dinadala mo sa pamilya mo at sa mga kaibigan mo. Meron mang mga kaibigan yan, syempre natural, meron tayong <laughs> lahat na kaibigan. Pero just the same, pareho, pare-pareho po kayo, di ba? Yung mga, mga kaibigan na ito sa tingin ko ay ganun din naman. Ganun naman ang buhay. Alangan namang magsama yung magkaibigan na magkasalungat. Mahirap yan. Ibig sabihin, pare-pareho rin pong walang hiya at pare-pareho rin pong gumagawa ng kung anong kabulastugan at kademonyohan. Hmm. Kaya good luck. Good luck sa atin. Um, habang naandito tayo sa mundong ito, habang tayo tumatanda, isipin natin na yung kabutihan natin sa kapwa ay ang pinakamagandang legacy na pwede talaga natin iiwan dito sa mundong ibabaw. Diba yung kabutihan? Yung totoong kabutihan. Good luck!